Alam mo ba, there's a recent survey na ang normal na Pilipino ay merong apat na doble ng sweldo nila ang utang nila.
Ginastos na nila, di pa nila nakukuha.
Exactly.
<laughs>
Because nga doon sa fear of missing out. Anong masasabi mo sa mga ganong klaseng mga tao?
Victim tayo lahat ng marketing. Ako, lagi ko sinasabi bago ko bumili ng isang bagay, nabibiktima lang ba ako ng marketing nitong kumpanya na to? Dahil suot ni, di ba? Suot ng mga artista.
Correct.
Pero in reality, wala naman talaga may pakialam.
Kasi mahilig tayong i-prove ang sarili natin at mag-seek ng validation and approval from other people. Example, lahat naka-iPhone na. Tapos ikaw naka-mumurahin na cellphone. Mag-i-strive ka talaga para maging belong ka.
Yes.
Bumili ng Michael Kors, kailangan na naka-Michael Kors ka din. O ito na, may nakita ka ngayon, LV. Aangat ka ulit. May naka-LV, dapat ako naka-LV din.
Never ending.
Never ending yan eh. Nako, di matatapos. Susunod ng LV, nako, nakakita ka na naman. Bago na naman na Hermes naman.
Oo.
Nako, medyo imposible na to. Medyo mahirap-hirap na to. Pero ikaw talagang pagpupursigihan mo yun.
Uutangin.
Uutangin mo yun.
<laughs> Isa-swipe. Yeah.
Yan.